Yan, mga guys. Nasa fountain tayo, mga guys. Yan. Wala nagmasyal at umulan na. Fountain, mga guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa ating live. Sa ating content, mga guys, maraming maraming salamat. Yan, mga guys. Maraming maraming salamat. Tubig. Ito na, mabula na. Mabula na, mga guys, tubig. Yan. Maraming maraming salamat, mga guys. Dito tayo, mga guys. Dito na tayo. Maraming maraming salamat, mga guys. Mag-vlog naman tayo, mga guys. Maraming maraming salamat, mga guys, sa panonood sa ating mga content, sa ating mga live. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye na, mga guys. I love you sa inyo, mga guys. Bye bye.